Ayun, magandang gabi mga ka-idol. May bagong dating na naman tayo. Mainit-init pa mga ka-idol. Pasensya lang boses natin kasi hindi pa tayo totaling gumaling. Galing sa concert. <laughs> Hindi, joke lang. Itong pisa ko na ialok sa inyo mga ka-idol, ito ang dahilan sa isa sa dahilan sa lumakas sa gas. Yan, kasi naubos yung pinost ko na dati na pisa, naubos na. Ngayon, may bagong dating naman tayo. Malakas sa gas, dili ang hatak, mabaho amoy sa tambutso. Ayun. Ayan, isa to idol, may bagong dumating. Ato, 10 piraso lang to idol, oh. 10 piraso na lang to idol. Malakas sa gas, dili ang hatak. <clears throat> May amoy yung usok ng tambutso, may amoy. Yon. Ito is dahilan idol. Yan. Yan. 10 piraso na lang to. Kasi yung huling pinost ko pito, ubos na. Ito na lang natira. Ito bagong dating na naman. 10. Yan. Huwag na kayong magtiis idol sa malakas sa gasolina nyo. Isa sa dahilan to. Paano mo malaman, paano may troubleshoot na pagdili ang hatak? Paano naman na ito ang dahilan? Bunutin mo lang yung sakit idol, tapos irotis mo. Kung di nagdili ang hatak, nawala ang dili ang hatak, ito na. Ito na idol. Yun lang gawin pag-testing sa dili ang hatak, low power, bunutin lang sakit, tapos road test mo siya. Yun. Pag gumanda na ang hatak, confirm. Okay? O, PM na idol, PM na.